Hey guys, so it's me, Jules Magno, at nagbabalik na naman tayo. So for today's video, gagawa lang tayo ng short content para sa pag-release ng firearms dito sa gun store. And take note, binili ko pa pala to last year. And di naman ako nagmamadali kaya so yun.
Mm. Mm, nag-aantay
Ngayon, may, may oras na kami ngayon para i-release to. Papakita ko sa inyo guys. And
Opo.
uh, ito yung mga isa sa mga steps and number one para kapag kuha mo ng firearms, alam mo. Number one, yung serial, pangalan mo, naka-indicate lahat yan.
Mm.
Dapat tama lahat.
Mm.
Kasi dadala dito halos yung buong pagkatao mo.
Mm.
Yan. And then last guys, kung kukuha pala kayo ng firearms, make sure na kabisado nyo and nasa puso nyo yun.
Hindi, hindi hindi ako, si si
Kasi mahirap yung kukuha kayo ng baril na nagandahan lang kayo kaysa naman yung basta ano pero hindi nyo ramdam. Kaya ilang suggest ko sa inyo na kumuha kayo ng ayan, kumuha kayo ng i-test nyo muna sa firing range o kaya mas better na mag-rent muna kayo para ma-feel nyo yung ano, kung ano kagandahan ng unit.
Si Jules nag-aano, nagba-vlog.
Kasi mahirap mag-take ng risk kung isang bala lang yan, baka maubos na buhay mo, makita mo na kagad sa San Pedro, di ba? So, papakilala pala natin si Sir. Ayan. Ayan, Sir, dito sa Trust Rate. Siya mag-release sa akin ng firearms, so makikita natin ngayon. Check natin. And shoutout nga pala kay Sir. Ayan. Ayan. So, yun. Yan yung release na. Tanggalin natin yung I D.
Pag natin yun. Okay. Ah, kaya ano niyo ba?
Ayan.
Tatakbo na?
Okay, hindi, okay na. Okay na. Bali, na-check na natin guys yung ano, yung serial, okay na siya. Tapos eto naman, papaliwanag naman ngayon ni Sir. Kahit na may idea ka na, pero mas better pa rin na yung mismong ano, staff na magpapaliwanag sa'yo. Kasi mahirap magmarunong kaysa mag, ano, magdunong-dunungan. Ayun lang sir. Okay, proceed na po.
Okay po. So, sa pag-check po natin ating baril, paglilinis, make sure magazine release, check, check the chamber. Mas better kung dalawang beses niyo pong ikakasa, if in case may laman po siyang uh, or loaded yung barrel niyo, mag-e-eject po siya. Sa pagbaklas naman po nito, atas lang po na natin konting slide, using ng thumb tsaka fingers natin. Kung napansin niyo po, meron po dito dalawang itim. Ito po, isa, dalawa, yun yung disassembly latch niya. Habang po nakaganyan po siya, sabay po natin ibababa yung kaliwa't kanan. Release natin yung slide, then release po natin yung kamay natin. Sa, uh, sa disassembly latch, once po nasa gitna or nasa baba na bot, i-pull trigger po natin ng sabay.
Ano po, hilahin po natin yung slide. Ganun lang po ang pagbaklas niya. Tanggalin po natin yung spring. And then yung pinaka-barrel niya po. Yan po.
Okay.
Sa po.
Ayos. And tapos ito yun. Pakila
So, include po ng ating uh, Taurus G three na unit ay tatlong magazine. Meron tayong fifteen rounder, dalawang seventeen rounds magazine, including ng speed loader. Nandito po yung kanyang brush at nandito rin po yung kanyang manual.
na hindi naman binabasa na.
Ah, bihirang basahin.
<laughs> Bihira basahin.
<laughs> Yan po, yan yung out of the box natin, sir.
Okay, so yun. Thank you, sir. And yan natin. So, ayos. And so, sa nakikita nyo guys, eh, tapos na tayo. Pinaliwanag niyo na, sir. And gaya ng sinabi ko guys, always, uh, yung gun, uh, for gun safety rules natin. And hindi natin basta-basta baliwalain yun kasi hindi biro uh, magkaroon ng isang firearms. And kahit sino sa atin, kahit, si, kahit mga professional, hindi rin talaga biro kasi once na matamaan ka, ayan, sobrang delikado. So, baka ika, yan pa yung ikatanggal ng ano mo. So, yun lang. Thank you so much guys. Thank you so much. And bago ka lang sa channel ko, and don't forget to subscribe, like, and share. Thank you so much. Bye-bye.